Alam nyo ba na sa Pilipinas matatagpuan ang pinakamalaking pera sa buong mundo? Saan nga ba makikita ang isa sa pinakamalaking perang papel o kung tawagin ay legal tender note? Walang iba kundi sa Pilipinas na may sukat na eight point five by fourteen. Nakatala sa Guinness Book of World Record bilang pinakamalaking perang papel ang one hundred thousand peso Centennial Banknote na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong nineteen ninety-eight. Halos kasing laki nitong bond paper na hawak ko ang one hundred thousand peso bill na gawa sa Pilipinas. Di hamak na mas malaki ito kumpara dito sa ginagamit nating pera ngayon. E paano kaya kung itong one hundred thousand bill ay gamitin na pambili sa tindahan? Meron kaya silang panukli? At ito pa, kapag kasinuklian kaya sila, magkakasya kaya ito sa wallet nila? Makikita sa harap ng one hundred thousand banknote na ito ang logo ng Philippine Centennial Commission at Bangko Sentral ng Pilipinas kasama ang litrato ng Unang Sigaw sa Pugad Lawin. Makikita naman sa likod nito ang imahe ng ating kalayaan sa sukat na fourteen by eight point five inches, kasing laki na ng legal size ng ating bond paper. Limitado lamang sa isang libong piraso ang bilang ng salaping ito na pinayagang mailabas ni dating Pangulong Joseph Estrada bilang selebrasyon ng Centennial Independence ng bansa. Bukod sa one hundred thousand peso bill, naglabas din ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng ilang piraso ng tig two thousand pesos na Centennial Banknote noong Disyembre nineteen ninety-eight na mas maliit ang sukat. Noong twenty seventeen ay nahigitan na ito ng six hundred ringgit banknote ng Malaysia na halos pareho lamang ang laki na fourteen point five by eight point six. Sa ngayon, ang one hundred thousand peso bill at ang two thousand Centennial Commemorative Banknote na inisyu noong termino ni dating Pangulong Estrada noong nineteen ninety-eight ay idinemonetize na. Pero sa mga money collector, ang naturang one hundred thousand banknote ay ibinebenta sa halagang eight hundred thousand pesos. At yan ang ating update kasama si Jeff Gonzalez at si Tom Manzanal, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.